Napansin mo ba ang compressor sa likod ng iyong power amplifier? Naisip mo na rin ba kung ano ang ginagawa ng maliit na aparatong iyon sa likod ng iyong amplifier? Ito ang naging katanungan nitong si Idol Sam Alvarez. Ngayon, alamin natin ang magic sa likod ng compressor na ito. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-comment kung kayo may mga katanungan, at mag-subscribe para sa iba pang mga kaalaman sa audio equipment. Ang compressor ay isang mahalagang kasangkapan sa mundo ng audio. Ang pangunahing layunin nito ay kontrolin ang dynamic range ng isang audio signal. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ating alamin. Una, tumutulong ang compressor na maiwasan ang distortion. Nangyayari ang distortion kapag ka lumagpas ang audio signal sa isang tiyak na antas na nagdudulot ng hindi kanais-nais na ingay o tunog. Sa pamamagitan ng pag-set ng threshold, nililimitahan ng compressor ang signal. Sinisigurado nito na hindi ito masyadong lumakas at magdulot ng distortion. Next, pinoprotektahan din nito ang iyong mga speakers. Ang malalakas na signal ay maaaring makasira ng mga speakers kung hindi mo ito makokontrol ng maayos. Pinapanatili ng compressor ang signal sa loob ng ligtas na limitasyon. Pinipigilan ang posibleng pinsala na maidudulot nito sa quality ng sound at pagkasira ng mga speakers. Naranasan mo na ba ang manood ng isang pagtatanghal na pabago-bago ang volume? Sa compressor, tinitiyak nito ang konsistensya ng volume level. Mahalaga ito para mapanatili ang magandang karanasan sa pakikinig ng musika, lalo na sa mga live performances at mga recordings. Sa mga multi-channel setup, mahirap balansehin ang iba't ibang audio sources, kaya napakahalaga ng tungkulin ng compressor. Tinutulungan ng compressor na pagsamahin ng maayos ang mga sources ng sounds, na nagiging dahilan para mas maging cohesive at professional ang tunog nito. Kaya sa susunod na makita mo ang compressor sa likod ng iyong power amplifier, malalaman mong may mahalaga itong ginagampanan sa audio setup mo. Hindi lang ito basta kagamitan, isa itong tagapagbantay ng kalidad at kaligtasan ng tunog at proteksyon na rin upang di kaagad masira ang mga speakers mo. Tandaan, ang mahusay na tunog ay hindi basta-basta nangyayari. Ito ay likha gamit ang mga tamang kasangkapan at ang compressor ay isa sa mga pangunahing manlalaro sa prosesong ito ng magandang sounds. Salamat sa panonood mga Lods. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa mga audio equipment. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video mga Lods.